Good morning, everyone. So we're here at our uh, farm. No, as you can see, uh, meron kaming mga uh, newly planted na talong. So kahapon lang ata ito tinanim ng uh, asawa ko. So ay, hindi ko alam kung ilang hills to. Uh, pero ilang ano ba to? Linya. one, two, three, four, five, six. So six. So yan. So at dito, as you can see, dyan, dyan. So mga almost, uh, siguro mga two weeks, three weeks siguro na string beans naman yan. So hindi ko rin alam kung ilang hills to. <laughs> So ano lang, yung asawa ko lang at saka may isang kasamahan kami dito na yung talagang may maintain dito sa farm namin. Tsaka ito yung uh, malapit na ma ano, string beans din to. More than one hills din. So malapit nang mamatay. Pero may konti pang pwede pa rin ma-harvest kahit konti. Yan. So dami ng weeds. Yan. Probably siguro next uh, month tanggalin na to. At saka may bagong tanim din kami. Dati ano to, uh, talong to. So dyan hanggang doon, uh, sa pinakadulo hanggang doon sa may kalabaw. Dati talong yan. So more than one year din namin yung pinagkakitaan yung talong. Tsaka ngayon, uh, nagdesisyon sila na palitan na. So yung bang tinaniman muna namin ng string beans. Um, yan. Ah. So as you can see, may mga uh, drip tip dito. Aayusin pa yan kasi <clears throat> halos lahat dito naka-drip tip para hindi masyadong ah, yan, tingnan nyo. Hindi masyadong yan. Ah. <laughs> And then, dun tayo sa kabila. Ups! Dahan-dahan kasi may baka may maapakan tayong bagong ano.
Bagong tanim. Dito naman, kung makikita nyo, may mga drip tip na. I think kahapon tinamnan to ng uh, ampalaya. Hindi ko rin alam kung ilang ano to. <laughs> Ilang hills to. Tatanong ko pa sa asawa ko. And then dito, hindi ko alam kung itatanim nila dito eh. Uh, baka ano, sweet pepper. Hindi ko alam. Tatanungin ko muna. Tsaka dito may ano na kami. May marami na kami <laughs> sweet pepper. Tsaka may konting uh, chili pepper. Diyan ano din yan. Hindi pa lang natamnan. Uh, sweet pepper din yan. Ito, ito na yon. Kaka-harvest lang ng asawa ko kanina. Kami pala. <laughs> Kasi magbebenta siya dun sa ano, tabo. Ta- tinatawag nilang tabo eh. Yan, ang laki na. Laki na ng mga uh, sweet pepper. Yun. Halos sa isang puno may more or less ten pieces na. Laki. Tsaka alam nyo guys, minsan lang talaga ako dito pag weekend lang. Kasi may trabaho po ako. <laughs> Ano po ako? Ga-assist din po ako ng mga farmer. Monday to Friday po nasa ano ako, office sa Tagbilaran, Sikatuna, tsaka Albor. Yung assignment ko. Yung asawa ko papunta na ng ano, magbebenta na siya. Say hi! So malaki-laki rin itong farm namin. Pero dito sa amin ah, yung ano lang, sa inilos po namin itong lupa at saka tinaniman namin. Pero libre lang naman. Wala namang ano, hindi naman kasi nagamit. Eh mahilig yung asawa ko talaga sa farming. Magbaligya na ka? Bye-bye! Ah, ah, ah. Doon tayo sa ano, cut ko muna. Doon tayo sa isang part ng ano namin, tinamnan din namin ng luya. Say hi, Black Black!
Ito naman yung ano namin, okra, kaso na ano na, nagkasakit. Ah, tsaka doon, may ano din kami, squash. Oo. Marami kaming tanim dito. Minsan nagsasawa na nga ako sa gulay. <laughs> Okay lang, libre naman. Pag wala kaming ulam. Malayo kasi yung tindahan namin dito. Yun, minsan napipilitan akong uh, kumain ng gulay. <laughs> Minsan nauumay ako eh. Okay lang, hindi magastos. Tsaka masustansya pa. Yan eh. Ah, mga kalabasa namin dyan. Kalabasa yan. So, dito tayo sa gulay. Yung impounding namin. Ah, hindi, hindi sa amin to. <laughs> Impounding ng ano, ng in-laws ko. Tsaka, dito kami nag-water pump pag mainit. Wala nang tubig. Dalawa yan eh. Yung isa nandun. Tignan muna natin yung luya. Hindi ko alam kung natanim na nila. May mga root crops din kami. Pag ano, wala kaming merienda. Yun, root crops, mga, mga saging, marami din kami dito. Pero hindi sa amin yung saging. Sa in-laws na, sa in-laws ko yan eh. Yan ito. Hindi ko alam kung natamnan na to ng luya eh. Basta dito yung ano namin, luya. Diyan. Pag dito ka talaga nakatira, hindi ka magugutom. Tsaka sa ano, siguro mga following days, may ano din, rice field. Yan, pero hindi pa natamnan. Inaantay pa yung ulan. Pero may ano na. Hala! May kuan, baksan. Hala ka. My God! Uh, yung ano pala, gamit namin dito sa ano, dun kasi yung tubig kinukuha namin sa tawag nito, sapa ang tawag namin dyan eh. Yung tubig namin, pag pinaano namin, ay, ginagamitan lang po namin ng battery tsaka solar panel po. Kasi hindi po siya magastos, wala pong gasolina, yung ganun ba. Eh, hindi po maano yung asawa ko, eh, medyo may pagka matipid po siya eh. Ayaw niya yung sinasabihan ko siya ng kuripot kasi sabi niya practical lang daw siya. <laughs> So, ay, hinihingal ako.
Yun. Kanina naputol. <laughs> Ah, nawalan ako ng ano, storage. Napuno. So, ito, may, ito po yung pangalawang impounding po kung saan kami nagkukuha ng tubig pangdilig po ng mga uh, mga gulay. Tsaka yung asawa ko, bumili siya ng ito, yung solar ba. Yan po yung nag nag-aakit ng tubig papunta dun sa yung bahay namin maliit. <laughs> Tsaka may yan, battery. I think dalawang battery. Battery yan eh. Yan. So balik na tayo. Hinihingal ako. <laughs> So, yan. May insulin plant. At saka serpentina. Maganda yan sa katawan. Yung mga may sakit. Tinanim ko yan kasi si mama diabetic. Yan. Ay, kung saan saan lang. And, ay, hiningal ako. So, yun lang. Thank you. Thank you for watching.